Hi guys! So for today's video, andito nga kami sa bundok para nga man naman maki-birthday na naman. At ito na nga pala ang main entrance nila, guys. Tignan nyo naman kasi ang view nila dito, sobrang ganda talaga. Diyos ko, sobrang hangin dito. Kung tutuusin nga, parang gusto ko na rin dito tumira, lalo na tong summer. Ay baka naman, tong nanay ko talaga eh. Abay kasi naman kapag gising mo talaga ng umaga, ito na naman agad ang bubungad sa'yo. Pagpasensya nyo na lang yung boses ko, guys, kasi sobrang piyok-piyok ko talaga ngayon. <laughs> Oh my <laughs> Ala, ang ganda dito. Oh my God. Salamat sa pag-invite, Tita Ruby. Ayan si Ma'am. <laughs> Oo na. Ala, ang ganda. Kaso nga lang umuulan siya, guys. Oh. Kawawa naman ako. Kawawa naman kami, guys. <laughs> Oh my God. Talaga guys, kapag baboy matagal maglakad. At pagkaakyat nga namin, agad namin nakita itong mga pagkain. Pagkakita ko pa lang talaga, gusto ko nang angkinin yung Shanghai.
Say hi to Jonloyd Vlog.
Kumukulog na nga yung tiyan ko at kailangan ko na atang prefillan na naman ng pagkain. <laughs> Automatic, syempre, tatlong Shanghai ang kukunin natin kasi makakapag-take two pa naman tayo. At isunod naman natin targetin ang spaghetti. <laughs> At tignan nyo naman yung mga bisita nila dito, guys, ang rami. Itong spaghetti nila, guys, alam na alam ko talaga kung saan nanggaling kasi sobrang familiar talaga ng lasa at sobrang sarap.
Ano pang gusto mo?
Ano?
Ano pang gusto mo?
Shanghai. Ubos na. <laughs> The best talaga. At pagkatapos naman namin maubos ang aming mga pagkain, isunod naman natin ang pizza. Panoodin nyo tong part na to, guys. Nananahimik ako dito at nag-iisip kung ano pang pwede kong gawin. Pero tong nanay ko panira ng moment. Ayan na guys, nakikita nyo naman na siguro, di ba, kung gaano naman kaganda dito sa place na to. Ang ganda pala tumira dito sa bundok. Ayan o. Ayan, kasi gigising ka ng maaga, ayan, agad bubungad sa'yo. Oh my God, sobrang ganda yan o.
Diba? Hindi nyo lang kasi makita guys kasi medyo, ayun nga. Pero sa totoong buhay talaga parang siyang 3D art. Alam niyo ba yun? Ayun, ang ganda talaga. Tapos may swimming pool pa doon. Kanino swimming pool yun? Reng. Ayan, dito muna ako tatambay. Ito yung bahay. Tapos dito, ang swerte naman na nakatira dito guys. <laughs> At dahil nga sa kakachismis, nagabihan na kami sa pag-uwi. Nakakatakot lang dito guys kapag gabi kasi nga tignan mo naman yung daan. Doon ka nga sa far away.